Ah, hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back sa ating YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po natin pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito'y galing po kay Helen Laparan. Shout out po si Jan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, ano daw po ang gamot sa mga bagong walay na biik na nagtatae? So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop mangkabuhayang pag-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. Ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tamang pagwalay ng mga biik para po hindi po sila magtatae. So kapag tayo po ay nag-alaga ng mga inahing baboy po mga kaibigan, yung mga biik po natin ay atin po yung dapat iwawalay pagdating po ng isang buwan o thirty days. Yan po yung target period natin. And then, dapat po bago po tayo magwalay, yung atin po mga biik po ay malakas na po kumain ng feeds at saka kumpleto po sa mga injection ng iron at saka sa mga vitamins. Lahat po yan kumpleto mga kaibigan para pagwalay po natin ng mga biik ay hindi po tayo maka-encounter ng problema o kaya hindi po tayo makapag-encounter ng post-weaning complication. Kasi po, karamihan po sa ating mga alaga ng mga biik ay meron po silang mga reklamo o complain doon po sa kanilang mga bagong walay na biik kung bakit po mahina, kung bakit po matamlay, kung bakit po uh, basa yung tae, at saka marami pa pong iba po mga kaibigan. Para atin pong maiwasan yan, dapat bago po tayo magwalay, ang atin pong mga biik po ay siguraduhin mo natin malusog po sila. Dito po tayo sa, sa feeds para po ma-orient po natin ng mas maaga yung biik na kumain ng feeds. Dapat at five days pa lang sila ay dapat turuan na po natin silang kumain ng booster feeds para po mas madali po silang ma-familiarize doon po sa feeds, doon po sa booster feeds, nang sa ganon mas madali po silang uh, makakain nito. Yung iba kasi, ang kanila pong ginagawa sa mga uh, booster feeds, ito po ay kinang binabasa ng tubig at saka pinapahid po, pinapahid po nila doon po sa dede ng kanilang mga inahing baboy, kung saan uh, kapag dumidede po yung mga biik, naaamoy po ng biik yung mga feeds, ng mga uh, naamoy po nila at saka nalalasahan po yung biik ng feeds. Isa po yung paraan po mga kaibigan. Pero sa akin pong uh, pamamaraan sa pagpapakain ng mga biik o sa pagturo ng mga biik sa pagkain ng feeds limang araw pataas, sa, li- sa ikalimang araw, ang akin pong ginagawa dyan ay doon po ako naglaglagay ng mga paunti-unting feeds kung saan po sila humihiga. Ito po ay aking po nang palagi pong sinasabi sa aking mga previous vlog na doon po ako naglalagay ng paunti-unting feeds sa, sa area kung saan sila palaging humihiga.
Kasi po, kapag dumidede yung mga biik, silang lahat po ay pumupunta po sa kanilang mga inahing baboy at dumidede po yan. Ngayon, pagkatapos pong dumidede yung mga biik, babalik po yan sila doon po sa area kung saan po sila palaging nakahiga. So kapag uh, pagbalik nila doon, mayroong feeds nating inilagay na paunti-unti, yung mga biik po ay hindi po yan diretsong hihiga, kundi kanila pang aamuyin, kanila pang tinitilaan yung feeds, inaamoy nila bago sila humiga. So kapag araw-araw po lang uh, nakikita yung feeds doon sa area kung saan po sila humihiga, pagbalik nila, kapag naaamoy po nila yan araw-araw, pagdating po ng ilang araw mga kaibigan, yan po ay dahan-dahan na po nilang kakainin. Kasi paglalaro, yung una kasi, ano pa lang yan, uh, paglalaruan pa lang yan ng mga biik. Kaya pong ginunguya, uh, iniluluwa nila, ginunguya, hanggang aabot talaga sa punto na kinakain na po nila. So, simula po tayo ng five days, papunta po ng ten days, papunta po ng eight to ten days mga kaibigan, yan po. Simula na po na lang yung ngunguyain at kaya pong kakainin. Kasi naaamoy na po nila yung mga feeds natin pong inilagay. Huwag niyo sobrang dami. Kasi po, kapag sobrang dami pong inilagay ng mga feeds sa area na iyan, yan po ay kanila na pong paglalaruan. And then, pagdating po ng, sa ganong pamamaraan po mga kaibigan, pagdating po ng day fifteen, malakas na po silang kumain. Pagdating po lang ng day twenty to day twenty-five, mas malakas na po silang kumain. Pag, pagkatapos dumede, kumakain ng feeds, araw-araw yan po ang kanilang ginagawa, dede, kain, dede, kain. Kaya yung kanilang katawan po ay mabibilog po yan. At saka, pagdating po ng walay at thirty days, malalakas na po silang kumain. Ngayon, kapag sa araw ng walay, huwag niyo munang bigyan ng sobrang maraming feeds kasi medyo stress pa yan sila ng kaunti kasi yung kanilang inahing baboy po ay wala na po sa kanilang tabi. So, ang ibibigay na ng feeds ay paunti-unti lang muna, yung nauubos lang po nila. Hanggang pag-abot po ng isang linggo, ang inyong ibibigay ng feeds po ay hanggang mauubos lang nila. Huwag na huwag niyo pong sobrang damihan. Kasi yung sobrang dami ng papakain ng feeds po, yan po isang sanhi na magtatae po yung inyong mga biik ng mga bagong walay pa. Para po maiwasan niyo po yung pagtatae ng inyong mga biik uh, after walay, dapat uh, dahan-dahanin niyo muna yung pagbigay ng feeds. Huwag niyo pong biglain. Hanggang sa aabot ng uh, yung iniligay ng feeds ay medyo kulang sa kanila, doon po dahan-dahan yung dagdagan. Next week naman po, o kasunod na linggo, uh, dahan-dahan yung dagdag, dahan, dahan-dahan yung pong dagdagan hanggang aabot sa punto na paparami ng papamarami yung kanilang kinakain ng feeds. Basta nga obserbahan nyo lang po, kapag medyo basa yung kanilang tae, minus-minusan nyo ng konti. Ngayon, kapag hindi po nagbabasa yung kanilang tae, yan po, dahan-dahan nyo pong dagdagan. Yan lang po ang solusyon sa mga biik na nagtatae na bagong walay po mga kaibigan.
So yan po ating vlog ngayon. Sana na po ako nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po kung paano solusyonan ang mga biik na nagtatae po ng mga bagong walay po mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.